Ayan mga kanoypi, bali punta tayo ngayon ng dagupan. Kala ko bukas pa ako makakapunta. Kaso sabi ni Mrs., tawag nun, kailangan daw bigyan ng dugo si Baby Erica. Eh, hirap naman pag wala tayo doon. What's up mga Kanoypi? At nagbabalik ang inyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Nandito na tayo sa AGL. Mamamasada tayo ngayon mga Kanoypi. Wala akong nadatnan na tricycle dito kaya syempre tayo na yung magkakarga agad. Hindi ko pa napunasan si Mia. Ayan, medyo malinis pa naman. Mamaya na lang ako na magpupunas kay Mia. Ayan. Antayin natin yung Divine na lumabas. Ayan. Ayan mga Kanoypi, may pasahero na tayo sa may bypass. Wala tayo. Atakay lang mo na ilungan na. Dadong kami kada di ako ospital antay. <laughs> Sige antay. Ayan mga kanoypi, 50, buena mano. So sabi niya ante, baka tawag nun, hindi na daw siya magtagal dyan sa kanyang trabaho. At lilipat na. Natatalo daw siya sa pamasahe mga kanoypi. Mababa yung sahod, mataas yung pamasahe niya.
Whatever you take, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Ayan mga Kanoypi, may pasahero tayo dito. Pogi!
Hindi, mamaya may ano, maaga naman si daddy mo ngayon. Oo. Sige. Lingayen lang tsaka San Carlos. Sige. Sige na. Aral mabuti ah.
Oo, sige.
Kuya, 50?
Magaling yan.
Ah,
Ano? Maranata lang.
sa Gracia? Dito.
Sa Gracia.
Ah, sige.
Manang pakisurom niya. Kini Manong.
Wait na mo kaya natin. Ah. Sana may mga pasaheros pa. Anong oras na ba? 7:49 ng umaga. Antay pa tayo. Maaga pa naman. <laughs> Okay. Sana may mga good pay na may karga tayo ngayon. Maghapon tayo mamamasada mga Kanoypi. Ayan, may pasahero tayo mga Kanoypi. Latte.
Among J, kung saan? J Bike Center J San Vicente.
San Vicente.
J Labos ti kwa, intersection.
Aswin. Pogi! Ayan mga Kanoypi, nandito kami sa Bayawas ngayon. Yung pasaheros ko tumitingin ng bike. Maglalabas ata eh.
Doon din natin makapili.
Ha?
Doon din pero makapili.
<laughs> Tignan natin mga Kanoypi.
Opo. Ano po yung ID na meron kayo, sir?
PhilHealth sa Coastal.
Basta. May home credit na po kayo dati?
Wala pa.
Ngayon pa lang po. First time niyo pa lang pong kumuha sa home credit.
Oo.
Itawagan ko na po yung ano.
Ay, napili yun, sir.
Ate ni, sungot na laklaka. Pag-eskwela da lang kami.
Ah, ay, dyan, ko.
Oo. Pero may iba pa kayong option sa
Wala na po, home credit.
Ito na daw yung gusto nila.
Huwag na pa.
Alloy.
dapat registered ka sa
Opo.
Sir, kailangan. Ano ay sir?
50 lang ano?
Ah.
50 lang ano?
Thank you, sir.
Thank you. Ayan mga kanoypi. Tapos na akong nag-almusal. Tapos na rin akong nag-asikaso sa aking mga manok. Mga alagang manok. Nagpakain na rin ako. Ayan, lalabas na naman tayo mga kanoypi. Kailangan nating kumita ng pera. Para ano? Para may pang-allowance, diba? Ayan, nandito na tayo sa AGL mga kanoypi. Tingin tayo ng pasayeros dito. Sir, kakalis pa lang ng isa. May isa pa dito. Awan! Ay, may isa pa doon na nag-aantay mga kanoypi. Punta na lang tayo ng Bakag. Sakaling mayroon doon. Ayan mga kanoypi, hindi na ako lumabas. Nakapagkarga na rin yung isa eh. Mag-aantay na lang tayo ng magiging pasahero natin.
Punta sana ako ng Bakag. Eh, may nakarga naman ng pasahero yun. Dito na lang ako, di ba? Malay natin, yung makuha natin dito eh, tawag nun, long distance. Ayan oh.
Shout out, shout out.
Ayan, shout out.
Shout out kay Kanoypi.
Yeah.
Barkada yan.
<laughs> Anong pangalan?
Tsaka shout out kay Christopher Luna.
Yan, shout out.
Idol na, shout out na rin yan, idol yan. Yung sapay, pare ko.
<laughs>
Kaya ilalagay ko, dalawa hiningi ko kasi ilalagay ko sa Mio ko.
Ayan.
Oo, para kuan. Inyat ka dyan, friend.
Ah, NOYPI VLOG.
Ayun.
YouTube.
Ay, YouTube.
Wen.
Ang agente ko ah.
Facebook.
Facebook.
Mabalata mo.
Ay.
Di YouTube ka na yan nagpupost eh.
Ah, sige, i-search ko dyan.
Oh. Ayan, yung kaibigan nating nagtitinda ng isda, prutas.
Oo. Oo. Ayan. 3 years na ako dito, nagtitinda. Ang dami ko ng suki dito.
Anong paninda mo ngayon?
Ayan.
Ayan, manok.
Manok.
Tapos yan oh, rambutan.
Tsaka lansones.
Lansones, yan.
Yung duko.
Yan.
Tikman mo, kalods.
<laughs> Mga kanoypi, yan.
Mga kalods. Kalodi. Ayan.
Thank you so much.
Sige, pare ko, salamat.
Sige, sige, ingat, ingat. Binigyan tayo ng isang lansones. Kainin na lang natin mamaya mga kanoypi. So, inaano ko to ano, mga kanoypi, itong nabili ko doon sa ano, sa Shopee na ilalagay dito sa may ano, sa may foot peg niya, sa may preno. Kaso malaki masyado tong goma niya. Tatabasan ko na lang. Nasisira na kasi, yan oh. Tingnan natin kung ano. Tingnan natin kung hindi tatama mga kanoypi. Okay? Ayan mga kanoypi, nailagay ko na. Ayos na. Ganda na oh. Pwede na, pwede na. Ay, wala kang barya ate. Barya na lang. Bye.
1 379 I-rehistro na.
Wala ate. Sige ay. May barya.
Okay, thank you ate.
Sana po kami siguro pag umaga, no?
Oo.
<laughs> Wala na yung
<laughs> Wala na nga.
Meron pa rin naman, malapit na.
Saan kayo banda ate?
San Vicente.
San Vicente. Yung banda ate?
Yeah, may dito
Ayan mga Kanoypi, naitid na natin yung ano, isa pang pasayeros natin. Kumita naman tayo ng 50. Ayos to. Ngayon ko lang naisakay yun mga Kanoypi, yung tagaran sa amin. 50 pala yung binibigay ni ate. Nagtatrabaho doon sa massage therapy. Panel ko. Yun ante. Ayan mga Kanoypi, kumita tayo ng 25 pesos. Alright. Ayan, susundin natin sila. Badong.
Ha? Init. Yan yung ulam ng sa likod ah. Shout out. Ayan mga kanoypi, bali punta tayo ngayon ng dagupan. Kala ko bukas pa ako makakapunta. Kaso sabi ni Mrs., tawag nun, kailangan daw bigyan ng dugo si Baby Erica. Eh, hirap naman pag wala tayo doon. Sir! Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa hospital na naman.
Dito na tayo mga kanoypi. Tara, tara, tara. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo kay Mrs. Ano yung pinabili sa'yo ma?
Yung ano na yun, yung gagamitin sa pagsalin sa dugo ni Baby Erica. Kailangan kasing salinan ng dugo.
Hinahanap naman kayo.
Oo, meron. Buti merong stock dyan sa loob.
Ay, dito sa loob mismo?
Hmm.
Oh, so yung gagamitin lang na hose.
Oo, yun yung pinabili sa amin doon sa ano, sa Dagupan.
Oh, okay. So, kumusta naman si baby kanina?
Binigay ko na kanina. Tulog naman kanina. Tulog.
Ma, saan ka pupunta?
Tingin lang makakain.
Gutom ka na naman.
Gutom na ako. Kanina pa ako lakad ng lakad.
<laughs> Nanggaling pa sila kasi sa Dagupan mga kanoypi. Dito tayo pupunta sa kantin. Saan na yung binili mo, ma? <laughs> May chichirya ka pa. Tapos ito yung panggabihan namin mga kanoypi, barbecue. Okay. Di na kasi ako nakapagluto kanina.
Goodbye, Kanoypi. Ingat. Uwian na. <laughs> Uwi na naman.
Kumusta si baby?
Tulog na. Kakadede niya. Ayos na, sinalinan na ng dugo.
Kagabi?
Oo, alas 12 daw.
Ayos na.
Hmm. Kaya siguro hindi ako tinawag kasi sinalinan ng dugo. Yung dalawa lang nakasama kong kuwan, tinawag padidi.
Ano? Okay. Goodbye. Kanoypi. <laughs> Ayan, uwi na naman. Ginang, awid manan.
Yan, yan. Yan.
Ayan mga kanoypi, pauwi na tayo. Let's go, let's go. Napainit ko naman na yung makina ni Mia. Okay na. Tara na naman. Balik na naman tayo ng Urdaneta.
Sana Joy, sir.
Yes, sir. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay. At ipapakita ko sa inyo yung mga napisa na naman na sisiw. Bale, marami na sila mga kanoypi at effective talaga itong incubator na to. Ayan, buksan natin. Diyan mga kanoypi, oh. May mga napisa na naman, oh. Ayan. Yung iba, papisa pa lang. Okay. Tapos, andyan na yung mga sisiw na ilang araw na rin. 2, 4, 6, 8. Bale, di ko mabilang mga kanoypi. <laughs> Ayan, basta marami yan napisa. Kasama to, nandyan oh. Anim pa ata yung nandito sa baba. Tapos yung iba, papisa pa lang. Pabitak pa lang yan oh. Yan oh. So, magandang klase talaga itong incubator na to na nagawa ko. Saktong-sakto lang yung mga butas niya. Ayan. At dito ko muna tatapusin yung vlog mga kanoypi. Maraming maraming salamat na naman. At wala muna tayong shoutout ngayon. Bali, babawi na lang ako sa mga susunod na araw. So, biglaan kasi yung pagpunta ko kahapon dun sa Dagupan. Yan. At nabigyan naman na ng dugo si Baby Erica kagabi. Okay na daw, sabi ni Mrs. Ayan. Sana makauwi na kami. Sabi naman ni Doktora nung nakaraan, 7 to 10 days na lang na makakauwi na kami. So hopefully na itong next week makauwi na rin, diba? So maraming maraming salamat ulit. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all mga kanoypi and peace out.